Hi guys! Ayun, pag-uusapan natin is about videoke etiquette. Tayo mga Pilipino, nakasanayan na natin ang mag-videoke, di ba? Lalo na kapag may mga birthday, handaan, kasalan, inuman, hindi mawawala yan. Kaso, minsan nakakainis. Kasi minsan nakakainis lang, di ba? Kasi biglang yung mga alusoy ng mic, kaya nakakarindi yung pagkanta. Hindi naman maganda yung boses ko, pero syempre, nakakarindi rin, makakarinig ka ng favorite mong song, tapos mali lyrics, di ba? Tapos, yung iba naman nakaka-offend kasi kakanta ka ng mga lumang songs, tapos sasabihan ka pa nila ng makaluma ka. Huwag naman ganun. Naranasan mo na ba yung hindi ka makatulog kasi ang ingay-ingay ng kapitbahay mo dahil nagbibidyoke? Naranasan mo na rin ba yung favorite mong song kinakanta sa maling tono? So, nag-isip ako ng mga dapat tandaan kapag nagvi-videoke tayo. Siyempre, rule number 1, dapat nagsiset kayo ng time nyo. Mga alas 7, gano'n, ng gabi or mga hapon kasi kapag masyado ng gabi, may mga nagpapahinga na, nakakabulahaw. Hindi rin kasi minsan maganda kasi minsan yung mga matatandang mainit talaga ang ulo. Pangalawa, dapat alamin mo, hindi ka lang nag-iisa sa videoke. Hindi lang naman ikaw yung kumakanta eh. Yung tipong pati songbook nilamon mo na. Huwag ganon. Give chance to other naman, di ba? Pangatlo, huwag mo naman saluhin yung mic. Kawawa naman kasi mga ibang gagamit. Alam mo yung bago mo matapos, puno na ng laway yung mic. Hindi kaya nakakatuwa yung ganun, no? Siyempre, etong pang-apat na rule, huwag kakalimutan. Huwag pakikialaman kung anong gustong kantahin ng iba. Kasi syempre, minsan nakaka-offend din. Kasi syempre, minsan yun yung favorite song nila, hindi ka nga nila pinapakialaman, di ba? Kapag kakanta ka or magsisisigaw ka dyan, di ba? Number 5. Syempre, hindi tayo nang kakasabi ko pa nga lang, huwag tayo mangingialam ng mga kakantahin nila, di ba? Huwag tayo nangingialam kasi sariling desisyon naman natin. Pero sa atin, sa mga kumakanta, dapat ayusin naman natin yung pagpili ng kanta. Yung may katuturan naman. Example, February ngayon. Tapos kakanta ka ng pang Christmas. Hindi naman natatama yun. Diba? Etong tatandaan. Huwag magsisigaw habang kumakanta. Nakakabulahaw kasi sa mga kapitbahay, di ba? Or kahit sa mga kasama mo sa bahay. Yung iba gusto na magpahinga tapos ikaw grabe ka kung makasigaw.
Huwag mga agaw ng mic. Isa pa yun. Ha? Huwag na huwag ka mga agaw ng mic. Kasi, syempre, moment na nung kumakanta tapos aagawan mo. Diba? Sira ulo lang. Lahat tayo, nakagawian na natin na kapag may kumakanta, yung, uy, tigil na natin yan, ganyan, ganyan, tigil yan, stop niyo yung kanta na yan. Which is mali kasi nakaka-offend yun sa mga kasama natin sa videoke, di ba? At isa pa, huwag kayong masasabi sa mga kasamahan na luma na yan, panahon pa ni Kopong-Kopong yan, which is mali. Dapat hayaan niyo silang pumili ng gusto nila. Kasi syempre, moment nga naman nila yun, di ba?
Dapat alamin natin yung mga tamang gawin, 'di ba? Kapag may mga ganyang okasyon, 'di ba? Nang hindi tayo nakakasira ng okasyon, 'di ba?
So yun, bago ko tapusin yung vlog na to, shoutout nga pala kay Romir Casanas, AJ Kalunuran. And huwag niyo rin kakalimutan i-subscribe yung pinsan kong ang channel niya ay Noobs Gaming. Tapos si Raymelin Bell, Rob Robaco, and Lovely Aceron. Thank you!